Anyway, meron mong mga pagbati rito. Basahin ko lang yung ilang mga pagbati rito. Belated happy birthday kay Telma Sakar ng Marawi City. At congratulations nga pala kay yung sa anak ko, si Lorraine Nicole, dahil sa nag-second place siya doon sa, teka, <laughs> nandito yung kodigo ko eh. District Mini Press Conference and Contest ng, ito sa Pasig City to eh. Mga eskwelahan sa Pasig City. Na ginawa po ito sa Rosario Elementary School sa Pasig, August 14 at 28. Congratulations sa anak. Ayun. Ito, text message din ang pagbati. Nanonood daw sila ngayon sa Dubai. Sila, happy birthday kay Gerald Estabilio, kay Angelo Bello, Randy Ramos, Resty de Guzman, William La Rosa, Bogs Lingo, Simon Gamad, si Argel Joseph Clemente, Alan Magsino, at si June Rosales. Ayan. Kumusta kayo dyan, mga tol? Wala bang discrimination dyan sa inyo sa Dubai? Bueno, mga kasesyon, wala na po tayong oras. Napakarami pa mga text message. Ihabol ko lang itong isang mensahe mula naman sa isang half Chinese and half Filipino. Ang sabi niya rito, eh, "I am really sad of what happened last Monday. It was really a tragedy." Pero ang sabi niya rito, "Chinese people don't hate Filipino. They are just angry to some like the police, government, and some Filipino people still have the guts to pose with a smile on their face on the incident site. It's disrespectful. Yet, I just want to say also that one fault of a man is not fault of all Filipino. We also grieve on the lives lost and also hate the man who did this thing." Ayun. So, thank you very much doon sa nabigay ng mensahe niyon. At merong sinabi rin dito na to all who feel responsible citizens of the world, the Chinese government should be sanctioned for racism. Oo nga naman. Okay. Bueno, nandito na ho si Mr. Loverboy, si Manny Bal. Antabayanan po ang kanyang palatuntunan. Ako po si Florante Rosales sa pangalan ni Raymond Dadpaas. Mabuhay ang Pilipinas. And now the session is adjourned.
Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay kina Florante Rosales at Raymond Dadpaas sa paghimay ng mga maiinit na usaping bumabalot sa loob at labas ng Kongreso.